Eto, try natin to. Tatry nyo na to?
Sugar.
Strawberry sugar. Ay, meron din sila nito, oh. Oo. Guys, Chinatown. Para tong Don Quixote. Ah, China Square. China Square pala to. Ang dami niyang bilihin. Huh? May cameraman pa dun, oh. May nagvi-video. <clears throat> Mm-hmm.
Pang media pa.
Ito, meron pa din dito. Feeling ko talaga sa dulo yung ano, mura-mura. Bandang dulo. Sila naiintindihan guys, pero Yokohama Hakur, ano to? Hakurankan. Ay, ang daming food. Na sobrang dami, ay hindi ko na ma-decide kung alin ang lobster. Parang gusto kong itry yung ano, yung strawberry talaga na.